Good day, mga ka spearo. So, pasensya na mga ka spearo kasi ngayon lang tayo naka-upload ng video. So, ito yung first step natin mga ka spearo. Diyan sa unahan mga ka spearo ay maraming mga big fish. So dyan sa gate ko mga ka spearo ay may nakita ko dyan barracuda. Kaso ang layo lang ka spearo. Since wala naman ang pagkita mga ka spearo, angat muna tayo mga ka spearo. Dito mga ka spearo, may nakita tayong mga wangog. Wangog ang tawag dito sa kanila mga ka spearo. Sobrang dami. Ayun, sapol mga ka spearo. Dito mga ka spearo, nag-drop yung isang kasama ko. Dito sa unahan mga ka spearo, may nakita akong isang king mackerel. So nakita sa kasama ko mga ka spearo at hinabol niya. Ayun, pinana niya mga ka spearo, kaso lang nakawala. Sayang mga ka spearo.
Siyaga oy. Sa kaya. Wala na daw gilakag kayo. Wala kay ito ito gilakag. Nako siya tungod. Gisundan na nako. Narap sa ibabaw. Nakataas. Sayang ganyan kayo. <laughs> Kita ta ka.
Let's move on mga ka-spearo. Ito yung second drop natin mga ka-spearo. Dito tayo na pito sa malalim na area. Pagkapwesto ko dito mga ka-spearo ay may lumapit ng isang mangrove snapper. Ayun mga ka-spearo. Sobrang laki mga ka-spearo. So, bali dalawa pala yung mga ka-spearo. Ayun. Hindi tumagos yung shop natin mga ka-spearo. Nakawala tuloy mga ka-spearo.
Mga dulot. Daan.
Ito yung pangatlong drop natin mga ka-spearo. Dito na tayo sa malalim na area mga ka-spearo. At nagbabaka sakali tayong may mahuli. Dito mga ka-spearo ay may nakita ko isang ilak. Ayun, lumapit pa talaga sa ating mga ka-spearo. Ayun, sa pool.
Ito yung first fish of the day mga ka-spearo. Isang good size na pilak. Medyo napababa yung pagkapana natin mga ka-spearo. Pero okay pa naman. Good size. Ito mga ka-spearo. Apat na dive. Apat na drop natin mga ka-spearo. Pagkapwesto ko dito mga ka-spearo ay may nakita akong isang mangrove snapper na naman mga ka-spearo. Ayun, lumapit pa talaga. Yun sa pool mga ka-spearo. Ito yung pangalawang isda natin mga ka-spearo. Ito mga ka-spearo, kita nyo mga ka-spearo, sobrang malabo ng dahil palubog na yung araw mga ka-spearo. Pagkapwesto natin ito mga ka-spearo ay Hindi na natin nakita yung dalawang mangsa o trevally. Ayun. Sobrang mailap mga ka-spearo. Dito mga ka-spearo at hindi na ako nagtagal dito sa ilalim. Angat muna tayo mga ka-spearo. Kuha lang tayo ng hangin. At saka balikan mga ka-espero. Andyan na naman. Mga ka-espero, palabo ng palabo na talaga yung araw. Ayun mga ka-espero, lumapit pa talaga yung mangsa. Ito yung pangatlong isda natin sa araw na ito mga ka-espero. Dito pala mga ka-espero, nakahuli rin pala si Master Jim ng isang indangan. Dito mga ka-espero, nalubat yung camera natin.
Ito si Master James. Bitbit na yung indangan. So binigay ko yung isa sa kanya mga ka-spearo. So pagkatapos ito mga ka-spearo, umuwi na kami. Salamat mga ka-spearo sa panonood sa videos ko at dive safe to all spearos.